Aray ko. Tapos hindi pa pantay, no? Tabingi pa.
Putang ina yan.
<laughs> Ika, ika, ika ka maglakad, tabingi.
Nangyari sa'yo? Ang asawa mo, ano nangyari dyan? Hindi naman ganyan yan.
<laughs>
<laughs> Nakagat ng langgam. Langgam lang ano, aparri. Amigas ba, amigas?
Ganda talaga ng view dito. Nasa taas ka kasi kaya talaga kitang-kita mo yung baba eh.
Yan, no? Kita talaga, oh. Parang sa Baguio nga. Baguio eh.
Pero nangawit na talaga yung kamay ko kaka-video. Ang daming video na nito.
Huwag mo naman napakalikot yan.
Ha?
Eh, baka naman malikot yan. Masakit sa mata yan mga ano.
Hindi yan. Pipiliin ko naman yan. Kaya nga video lang ako ng video kasi nga pipiliin ko yung magandang kuha.
Tagal kong nagmaneho, ito pa lang yung malayo kong kita.
Kaya maganda, oh.
Ito.
Eh, kampo yung ano sundalo. Yan, yan ang sa taas.
Tuguegarao pa lang ako.
Wow! Ito.
Lalim.
Ano, sumigaw ka dyan.
Mga kapitbahay!
Kita na yung bayan, no?
May upload ako! Manood naman kayo!
Parcel mo, nandito na. Oh, yung parcel, nandito na. Na, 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 na.
Mga kapitbahay! Maawa naman kayo! Kaka-upload ko lang ng video ko, panoorin niyo naman!
Eh, baka manuno ka dito.
<laughs> Pag uwi, malaki na to. <laughs> Dito. Ano nangyari sa'yo? Tumaba.
Pag ikaw nanuno dito.
Nanuno yung itlog, no?
Oh, isang malaki.
Oh, yung titi, lumaki.
Okay lang, nuno sa iyo, yung titi mo, lumaki.
Isang malaki, isang maliit.
Pabor pa sa iyo.
Eh, pabor sa akin.
Isang malaki, isang maliit. Tawag doon ano eh.
Eh,
Lato-lato.
<laughs>
mamaya,
Oo, dapat naman talaga ingatan yung mga ano, bundok. Oo, tingnan mo yan.
Talaga.
Pakagandang tingnan. Sa mata pa lang, busog na busog na yung mata mo eh.
Pero mahirap pag ano dyan.
Oo, mahirap yan.
Tumira. Wala kang service. Mayayaman ng bansa, may mga tao na yan.
Ah, oo, kung sa ibang bansa lang yan. <laughs>
Oh, dito, tingnan mo, service yan, ganyan lang, oh.
Oo.
Mayaman na bansa. Sigurado to may cable car na to. Tourist, ano na to, tourist destination.
Iyo, dahan-dahan sa paliko, iyo.
Ayan yan, no?
Paliko masyado, hindi mo nakikita yung ano.
Oh,
Wow!
Wow! Woo!
Kasumigaw.
oo.
Ayoko na!
Ayan mga idol, nandito na tayo sa ibang bansa.
May ano, magpipiknik.
Ayan yung mga puno.
Masarap magkape.
Oh, pare-parehas lahat oh. Oh. Tingnan niyo yung mga puno. Nasa ibang bansa na tayo eh. Oh.
California.
California, USA. Tsaka sa New York, Cubao.
No.
At saka sa, ayan oh, Los Angeles, Pampanga.
New York. Cubao. Texas.
Tsaka sa, ano, sa Chinatown, Ongpin.
Pampanga.
Ayun, oh, doon naman sa kabila, napakaganda naman.
Yeah, ayan, oh, ayan, oh.
Talagang,
Forest Pine Hill.
sarap. Pagmasdan ang kapaligiran.
Ito yung biyaya ng Panginoon na dapat, ano, para hindi kagaya ng Maynila, wala na.
Dapat ingatan. Huwag sirain.
Lahat ng
Ah, doon tayo galing kanina sa tuktok mga idol. Yung nagputi na yon. Oh, doon.
Kaya walang mga niyog dito, no?
Eh, mahangin dito, eh, bawal ang niyog.
Ba't sa planta, may nyog pa rin, ang daming hangin doon.
Di, iba yung hangin doon. Tagalog yung hangin doon. <laughs>
Planta, kaya yung mga hangin doon.
Ah, sa planta? Oo, iba yung hangin doon sa planta eh.
Kaya may nyog pa rin sa labas.
Kanya-kanya hangin.
Yung hotel, oh. Gagawa siya pa ng hotel dito.
Ayun, yung pinanggalingan natin mga idol. Nasa pakinataas. Doon.
Ulit-ulit sila dito, ah. Ngayon yung kanina, di ba?
Oh.
Oo, ito.
Ah, dito sila nahinto.
Bukas na yung tubig nila. Bukas na yung tubig, ah.
Sus, malayo pa.
Idol, sana maglalaro kayo. Pahinga ko yung unit truck namin na gamit. Sabi nga ng boss namin, 70 bars.
Galing kasi ito na rin matapos kasi tatlong araw wala sa dito eh.
Oo, siyempre, samantalahin na natin yan habang nandyan, libre na yan. Lamig pa.
Ito alam mga idol, lamig talaga ng tubig, di ba?
Oh. Tingnan niyo mga idol, pagmasdan niyo yung nakukuha sa aking mamahaling kamera. Oh.
Yung picture parang nilagyan ng tatlong yelo.
Oh. Wow!
Wake up.
Mapawaw ka na lang talaga sa ganda ng view mga idol. Para kang nasa ibang bansa. Oh, dahan-dahan niyo. Oh. Wow! Ang ganda ng ano, view. Kaya pagmasdan niyo mga idol.
Tingnan pa rin. Yan.
Lahat na maabot na paningin nyo.
Ate.
Lupa yan ng lolo ko. Ah, lalim mga idol. <laughs>
Hindi ito dapat lagyan na ano. Cable car.
Oo, ito.
Meron na to.
Ah, malalim.
Ibang bansa, meron na to.
Ayan o, pupunta tayo. Doon tayo pupunta. Di baling malubat ako basta punong-puno tong cellphone ko ng video. Pang-edit ko na lang ito sa Maynila. Ang dami kong imbak na video. <laughs> Doon na galing mga idol. Taas.
Three Brothers.
Kaya na.
Dito na yata yung paliguan.
Pero,
Oo.
Ah, yan na yung sinasabi mo.
Ayun, yun.
doon oh, mas ganda yun oh.
Eh, hindi yun. Yun o.
Hindi, wala alam mo.
Oh, may paradahan dyan oh.
Maliligo ka dyan?
Oo, maliligo ko.
Doon oh, sa gilid, mas maganda.
Pinarada nga nila dyan yung ano eh.
Walang parking yan, oh.
Doon oh, meron oh, sa gilid ako. Kita.
Dito, ito. Ah, sagad mo.
Bato, bato.
Pero hindi ka naman maka...
Bato, bato.
Kuya Bino.
Kaya lalo ng generator lang.
Ang linaw na.
Ah, oo pala. Wala pa pala ano dito. Really.
Taas na.
Kapatagan na
Grabe. Taas.
Yung ano, glider. Lipad.
Oh, pwede diretso doon, no?
Ganun ang ano. Yan na siyempre eh. Isip mo, baka mabal. Sarap gliding.
Ayan, oh.
Yung mga tumadok sa batuan ng yun, nakatakaw.
Oh. Doon tayo galing, oh.
Bababa, bababa. Ah, streaming. Punta ka na. Ay ka dyan.
Ayan, oh.
Ah, camping. WH pa rin. Ano magagawa yun?
WH.
Babala.
Oh.
Lugar na panganib sa pagtubo ng lupa.
Doon tayo galing. Oh. 10:30.
Pababa na tayo.
Ayan, pababa na mga idol. Ayan yung mga sinasabi kong bato-bato.
Bahay siguro adik.
Ayun yung ano, yung bayan.
Bayan. Kita na.
Wow. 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 Wow ka.
Ay, yung puno na yan, puno ng ano, Baguio. Di ba ganyan puno sa Baguio?
Pine tree. Kailan. Yan o. Lakad lang yan.
Pero may
Galing ano, Bulacan.
Wow.
Taga, ano, patahinto yan, tira. Patahinto, tira. Walang pating yung kasama. Oh, overtake pa.
Eh, putragis yan.
Rizal na yun, gago yun ah.
<laughs>
alanganin overtake ni Manoy.
Sasapulin mo pa yung mga nakamotor.
Kulin mo pa yung nakamotor.
Ayun, oh, doon tayo pupunta mga idol. Oh, kita nyo, ayun doon sa dulo. Ayun.
Yan oh. Panay oh.
Ayun.
Ganda no? Ganda ng view. No?
Yung lalakad. Nahiga na nga yung ano.
Ayan mga idol, pagmasdan niyo yung kabundukan ng Santa Fe.
Ito, ito mo to. May ano pa oh, hotel oh.
Oh.
Kalsada na.
Ano. Oh, lalim. Wow. Lalim talaga.
Maganda dito kung may ano ka, yung skydiving.
Drone.
Gumaganon ka na glider.
Oh, sige.
Nakikita niyo mga view. View dito, idol. Oh.
Like, ayan, oh, paragliding. Wow, ganda, oh.
Wow! Iho, mag-focus ka lang dyan, iho, kay mataas. Ako na bahala dito.
Dito tayo sa ano, Bukidnon.
Ayan pa, oh. Oh. Tapos paglipat naman dito sa kabila. Di ka magsasawa sa tanawin, mga idol. Nasa taas, oh.
Shout out na pala kay Kuya Richard, mabuhay ka hanggat may itlog ka.
Shout out na kay Richard. Mabuhay ka hanggat may itlog ka. <laughs> Oh, iho. Wow! Ganda!
Parang nasa ano, Alaska.
Ganda ng view.
Bahay lang.
Wow!
Yung ganda rin kulay.
Mapapawaw ka talaga sa ganda.
Sana anong ginawa siguro doon, mga ilang taon doon. Mahaba-haba nito.
Oo, tagal to.
Kaya siyempre, yung paggawa nila, di ba ganito?
Paghukay pa lang nito, tingnan mo yung lalim ng hinukay na yan.
Sa ano to, may ito, ganito.
Ayan, mga idol, pahinga yung sasakyan kaya video-video muna tayo, mga idol, dito sa bundok. <clears throat> Habang ano, habang nagpahinga si Ras Truck, pahinga muna tayo. Video-video muna tayo. Ayan, oh. Doon na sa tuktok yung ulap, oh. Ayan. Ayan, bundok, oh. Oh. Ayan, maraming salamat at magandang araw sa atin lahat. Bye-bye, mga idol.